Uh, katulad din ng uh, sinabi ni uh, Regional Director natin, eh, si Major General uh, Sidney S. Hernia, na kung saan uh, humakbang at huminto yung ating uh, outgoing uh, District Director, doon din ako hahakbang para umpisahan yung aking uh, paghakbang tungo nga doon sa sinasabi natin nakalagay dito eh. Excellence, professionalism, and discipline. Uh, hindi natin pine-personify yung mga programa sa P N P sapagkat nawawala yung continuity. At yun yung gusto nating uh, uh, gawin mula sa leadership ng uh, Eastern Police District na lahat ng programa tungo sa uh, kapakanan, no, at uh, kapayapaan at uh, uh, to improve yung uh, buhay ng ating uh, nasasakupan, yun ang gagawin natin. So wala na tayong ibang kwan dyan na uh, programa kung hindi para mapaganda yung uh, grupo ng pamamarisan na sinasabi natin. Uh, ang ating gagawin nga ay ating uh, i-improve uh, ating uh, tech-based uh, police operation, not only operation, but also yung ating investigation and also yung administration. Meaning, uh, we will uh, adapt technology sa ating uh, mga police operations. We will also improve the uh, uh, investigative skills of our uh, investigators uh, using yung mga available uh, tech-based, yung technology-based uh, ano ng investigation. Since ako nga ay galing sa anti-cybercrime group. At yun ang ating uh, inaano ngayon sa ating kapulisan dito sa Eastern Police District.
Sir, isang uh, ano lang sir, assurance niyo, ano masasabi niyo sa lahat ng mga mamamayan ng Pasig, uh, Mandaluyong, Marikina, San Juan?
At sa atin pong uh, mga mamamayan dito sa pamamarisan, uh, nais ko pong uh, i-assure yung uh, serbisyo ng Eastern Police District. At uh, bukod sa uh, pag-iigihan pa natin yung uh, paigtingin, yung uh, effort natin, of course, sa lahat ng uh, effort ng ating pulis. So, yung uh, ginagawa natin ay Dudugtungan natin yung tech-based policing na sinasabi natin. Alam mo yung uh, pag-upo ng ating uh, Chief P N P, yun na yung ano na eh, yung uh, welfare ng ating uh, uh, police, no. Uh, maraming uh, programa ang ating uh, Chief P N P, doon din tayo aangkorahe. Kita yung uh, ating uh, deployment, ang ating patrol deployment. Uh, gusto ko rin makita yung uh, iba pang uh, maaari nating i-improve na teknolohiya para hindi tayo masyadong mahirapan sa pagpapatupad ng uh, batas dito sa pamamarisan.
Thank you, sir. Thank you.
Yeah.